So yan po, at kami po ay bumili ng isda. Yellowfin. 4 na kilo po yung mahigit. Yan, kami po ay naghatid yan ni Ate Huya. 150 pesos lang po ang kilo na yan. Uy, laki naman ng uluhan eh.
Talapia na ko.
Sinigang hani po. Sinigang.
Alay, mata.
So yan guys, ito po yung aming biniling isda.
<laughs>
Ito po ay galing pa sa laot. Yan po, at ngayon ay atin na itong ipapapalang kay tatay.
Fish yan eh, fish.
Dito tayo sa ibaba.
Kakanin may mata na yan. Eh, malaki nga ang mata ni Maloy.
Hindi, malambot pa.
Malambot, malambot.
Malambot talaga ang mata.
Pag nadoon na niya, hindi na malambot.
Pupupukin. Para po na din, honey.
Parang
Abay na lang pa lang ito.
Tatlo mo po lang.
Tigdalwa.
Bala ko na si hihilab eh. Hindi kaya ito madurog. Pag ganito.
Eh, wag mo na po lang tatay kalipisan. Kapalan mo na po lang.
Ay, kung ano na lang hilabin kaya?
Ari.
At para maganda pagpapalang.
Oo, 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 anak, mahulog.
May parang may tuto.
Ate, dito lang ako at hindi ako mahulog. At
Dadaingin na po.
Style pa daing, ano.
Kakain na rin.
Yung technique naman ngayon, bagong technique ni Father.
Abay, malaki.
Ay, ako lang.
Ay, kung madurog naman.
Siya nag-aalo. Ay, nasa birthday yan.
Hawak daw, Luloy.
Pero ate, maganda.
Luloy, hawak.
Puso.
Ano, puputulin na.
Oo.
Tanay, ano?
Ah, gusto <laughs> Gusto may mata.
Medyo.
Ano? Tama nga, tatay, yung ginawa mo ganun pala nga.
At gawa ng yung tinik ay hindi
Mahirap palangin.
Ano, tanay?
Madudurog tatay, hani,
Oo.
Malambot-lambot na siya.
Na, nakabaon.
Nandun na sa isa.
Opo.
Bakit? Kakainin natin.
Ate, tama lang po kaya ng lalagyan.
Ito. Hindi mo na ako. Yan ba sa amin?
Opo.
Sa mga sangkalan.
Ilalagay ni tatay.
Pinaparte.
Partida.
Papartidahin na ko yan.
Yan ang sasabing partidang kulas.
Isang
Papahingi natin pala. Papahingi natin.
Pili na kayo, huwag lang ito. Sabi daw nung aning, asawa ng orot.
Eh, hindi pinabili yan, eh, wag lang.
<laughs>
Pili na kayo, huwag lang ito, ha.
Ano siya nagpalangan eh.
Kasi ibig sabihin, baka ay mahilab-hilab sa okay ma. Ay, may dami.
Pinapapakingin namin kay Tito Mukla. Kay Tita Stin at wala siyang ulam.
Anak, huwag ka.
Hindi ko nakita.
Ay, sige, pag nahulog ka, dudugo ang ulo. Hala, huwag tutoy!
Okay na.
Hala.
Napakaganda magpalang.
Kaya may bitik pa sa iba, no? Kaya tatarang sa iyo.
Pagtagtag tatay ay mapupunit ni tatay eh.
Dalawa, halika dito!
Yung sa tinik.
Kung ito'y kahuhuli.
Ba't kayo kaya sa
At matigas-tigas po tatay yan eh.
Ay, eh, galing na ito sa laot ay.
Ay, papunta na kayo doon. Kukuha na kayo ng kamyas. Pangas. Hali, hali ka.
Ibig sabihin po ako po ang lumaot ngayon o
Hindi, ito baka tigil wala na
Ako yan doon. Itanggal mo yung paa mo.
leasing?
blessing o kaya narintas.
Oo, oo. Ay, kaya gawin sa akin.
Ah, rintas.
Hindi.
Ito mo, bumaba ka bon, makikita mo ang mata. Hala, baba ika.
Big fish.
Tingnan mo, titingnan mo yung mata. Baka
Baka makuha ng ano. Ikaw baga anak ay sa'yo kapartida ay mata.
Nagkamata daw ang kanya.
Ha? Gusto may mata?
Tatay, buhusan ko na.
Mamaya.
Mamaya pa anak.
Bakit?
Kuha na din.
Titilabsik ang dugo.
Hindi. Oh, partida ko na, sunod ito ha.
Pili na kayo, wag lang daw ito.
Mas lang pati alin ang akin diyan. At kami parehas lang.
Buhusan ko na, tatay.
Wag.
Buhusan ko na.
Magpamain sana ni tatay.
Wag.
Narito yata Kuya Emil.
Yeah. So yan po, at kami po ay partida na ni Ate Huya. Tig 2 kilo po kaming mahigit.
Oh, na.
Ay, talagang binasa pa.
Yung puso. Salamat, Aloyoy!
Okay. Yan po, binigay na ni ate sa amin ang puso.
Ilang kilo yan? Isang kilo kalahati?
Aboy, ito'y apat.
Pare, 4 na kilo kalahati ito.
Oh, ay, wala na. Bayan na uho. Tino kami na uho. Mga paligpik ah.
Yan na po yung kalahating kilo.
Ay, pwede pa uho.
<laughs> Yan pa.
Ay, totoo. Wala na.
So yan guys, at si tatay po ay naghihiwa na ng gulay naming ilalagay. Talong po yan. At si tatay po ay nanguha rin po ng talbos ng kamote.
Mix.
Yan.
Yan po ang aming igugulay sa aming lulutuing sinigang na tambakol baga tatay yun? Yan, sinigang po na tambakol o yung yellow pin po. So yan guys, at tayo po nandito na ngayon kala Stin. Tao po! Yan, at kami po ay hihingi dito ng kamyas pang sigang. Ayan po, daming kamyas. Kami hingi ng kamyas. Ayan, nandito si Kuya Makoy. Nasisin, Kuya.
Nandito sa baboy.
Ah, nandito. Yan po at aking sisilipin ng aming alagang biik. Pera bali sa aming mga baboy. Hi, Maloy! Nandiyan ka pala, diyan ka pala dumaan. Halika. Halika, baka kay Mano dyan sa may kahoy. May pako. Halika at ating anuhin. Magpera balis kayo sa ating biik.
Ano na?
Hello!
Halika, Malik, tapay na mo, dali. Ay, mo, tinom sila.
Yeah. Ito naman po yung mga pakain ng aming pig.
Wala na, yan ay uubusin ko lahat-lahat ay ito na.
Ah. So, yan po.
Ba, malaki na eh. Butsyog na.
Obo! Wow, kuya!
Sabi, ito yan ay mga lub ko na eh.
Kuya, parang ano na ah, hindi na mo na makita yung bansot dati.
Mga, oh,
Wala, nang maturo ka ng Biyernes.
biglang habol.
Yan po ay pinaturukan ni Kuya
Yan ang Biyernes.
Hindi.
Makoy.
Ng vitamins.
Pampataba, pang mga vitamins po yun.
Vitamins, pampagana, pampagana.
Pampagana pong kumain ang tinuro.
Gabikat na, nung binubuhat ko.
Grabe, oh, butsyog ng tiyon.
Doon yung dating bansa to. Doon yung dalawa.
Buyag-buyag. Ali kuya diyan.
Maliliit ay yung iyon.
Yung dalawa dati, ang maliit.
Tupig na daw lang nasa iba.
Iyan, honey. Yan po yung dating maliit.
Tigda.
Oh, halos sila po isang lalaki na ngayon.
<laughs>
Buyag-buyag sa aming mga alaga.
Sila pati, na hindi pa natuturukan, mapupula.
Mm.
Hindi, dalawa lang ang mapula din.
Pero ngayon ay hindi mo na maano.
Hello, hello, hello. Kamusta kayo?
Nadaig na nga yung lalaki ng isang babae sa laki.
Hello, hello, hello. Kamusta kayo?
Ano?
Malaki na kayo, honey.
Hindi mo na alam diyan ang bansot.
Malaki na kayo, honey.
Ito na. Oh, mahaba naman ito ah.
Sa isang Biyernes ay tuturo ka naman yan ay purga.
Opo.
O, ang pampamo lang sa baboy, pag ano.
Hello. Ah, ano po yung ulo.
Ulo.
Para bisa.
Yan, nandito rin po si Ninang Iyen.
Yan ang pampamo ko sa baboy.
Hello. Iyo, nakakatuwa. <laughs> O, tama, nag-uunahan kay Ninang. Wow, mga babae.
Ay, ako kilala at ako nagpapainom na sa mga yan.
<laughs>
Okay ka.
Pag wala siya mga pinapainom ko.
Oy!
Okay ka.
Mm. Talaga Ninang dapat po alaga sa pagpapainom,
Hindi
Bay ako nililigo.
hanit. Sobrang init po, han eh.
Abay, wag kasi sira, kakagat niya.
Iba ang mainom nila.
Mm.
Eh, yan ay ang sa araw, pag ako nagtatrabaho dito.
Mm.
Ayan ay maghapon ay nakakadalawang timba ang nainom.
Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Hello, hello. Kamusta kayo? Kay bihira naming mabisita at kami busy.
Isang ito sa gabi.
Yan. Magpataba kayo ha. Kayo magpalaki ha. Nakipati kayo alagat kayo.
Tingnan mo mga layer-layer na yung likod.
Oo nga. O kayo ay walang mga kagat ng lamok.
Malamok dito magabi. Kaya lang, doon, may tayo pala doon.
Ay, may kuya, hindi nga sila.
Hindi pa tayo tatakutin.
Binibisita yung lagi ni Kuya, ni Modesto.
Ay, ito po.
<laughs> Bueno, nainom. Aba, tingnan mo, tubos agad kuya yung tubig mo nilagay.
Eh, mamaya inom ulit, mga alas 7.
Ah, pinapainom mo uli.
Pero punta wala, kamay ko nga di mo drink ka.
Yeah.
Natira na dito, dati walang ano doon.
Yan po, at yan po ay kay kuyang iniipon yung dumi para po hindi mabaho.
Pampataba.
Pampataba po din sa mga halaman.
Oh!
Oh, <laughs> yan bagay kay Nino. Ano bagay ang pig, anak?
Ako abot ng pig.
Ha? Abot ka bagay? Hindi naman.
Malalakang ka pa ng pig.
<laughs>
Pag ako'y malaki na abot na yan ako.
Hmm? Hello, hello, hello.
Pero may marigat, tingnan mo.
Kali ka, oh, kali may pagkain kuya, oh, ah.
Ito pa din eh. Diyan ka na, diyan lang. Oo.
Yan, oh. Sige, lagyan mo anak ng tubig.
Ano mo? Ito, ano yan?
Doon mo anak, lagyan.
Oh. Go. Inom pa sila.
Adi sila kuya ngayong katapusan ni Ari ng paliguan han eh.
Abo, lagi ko pinapaligo.
Hindi,
Dito lang.
Yeah.
hindi nakapaligo na.
Doon, oh, eh. Na, eh.
Aba, kuya, maalam han eh sila.
Doon naman talaga ang kuwan. Kung sa, hindi ko nililinis. Lagi doon lahat ng doon doon. Ay, doon nga ay may
Karami nila.
Ah.
inabot, doon minatira na.
Pag may amoy nilang
Ipon.
Maalam po yung mga biik namin.
doon na.
Sila po doon lang daw pala talaga naihi sa gilid na yun. Ah. Kaya laging dito malinis, oh, ah. Iyo, very good kayo ha. Very good.
Kaya ngayon na pang magartnis. Eh. Ano, lalaki na eh.
Iyo, oh, grabe ito.
Tignan nila ko.
<laughs> Kabutsyog.
Yung lalaki, ang grabe.
Buyag-buyag.
Oh, ito ko di ako ma.
Kumain, kikakagatin na yan.
Yan, ganyan po karami.
Tatlong beses silang kumain.
Yan, ganyan po.
Salamat.
Ba, abay, nakakain na, bibi.
Tatlong ganyan po. Oh, sila anak ko hindi pwede.
Ito yung hinalo ko na at ililalagyan-lagyan ko na ng arto.
Bukas ulit na kumain.
Buno, madami nang nabawas sa arto.
Ah. Ah. Yan po ay yung R1 na may halo na daw po itong R2.
Sintilat ng arto na, may halo ng arto.
Yan po. Oh.
Bao?
Yan po yung pakain ng aming mga biik.
Tatami na naman yun.
Ay, naingit at naririnig po yung pakain.
Naamoy yung
<laughs>
Eh, hingi pa talaga yan. May baboy eh, talaga eh.
langkain lang eh.
O, dito, dito, dito. Hali kayo.
Yun yung kalitan.
Hali kayo, hali kayo, hali kayo.
Hindi na rin yung ginawa.
Mahal, picturean mo nga sila na nakagayto lahat. Oo, oo, oo. Oo, oo. Dali sila sama-sama dito. Oo, oo. Oo, hali kayo, dali. Picturean mo sila ng marami.
Ito po, hindi.
Yan. Dali, dali. Ito, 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 ito. Oh, ito, ito. Subo, subo, subo. <laughs> Walang
Naalis sila eh.
Yan, mag-hi ka. So, yan po. At nandito rin si Sten.
May lakad si Miss Heart.
<laughs>
Gawa na ang hawla. Ito kasi bibuildingan ko pa rito.
Yeah.
Sisimitan ko pa.
Ayan. At yan po wala ni Kuya, yung pinakang pasukan po.
Para maluwang na.
At kami po ay mangunguha na muna. Tapos na aming pagbisita sa aming biik. Yan. At kami naman po ngayon ay manghihingi na ng, ano ay, ng kamyas.
Abay, kay Sasa.
Tayo mahal.
Mm-hmm.
Naka-plastic na lang.
Manghingi ka ng plastic kay Ninang. At papakita ko po sa inyo kung gaano karami dito ang kamyas.
Malo ko muna alis na.
Barat nga ito, plastic.
May lalagyan kayo. Mahinga din ng plastic ka kay nanay.
Yan po nanlalaglag. Abay, grabe.
Ito, madami. Pwede ka sa ibang bayo.
Oo po. Aba, grabe kadami ng ano.
Pwede pa, oh.
Aba, yan pala meron din kuya eh. So, yan po tayo pipitas na. Malalaki po pati. Mahal, tingnan mo. Kadami.
Pwede ang malalaki.
Dami na naman yan.
Yan po, tingnan nyo, kadami. Grabe. Sige, malaki video mo ako maghahawak na ito. Ay, totoo talaga ako nahihiga.
Malo, ibigay mo kay mama.
Oo, hagot naman na eh. Oo ah.
Ay, mahal.
Iya.
Oh, mahal. Doon ka, kami picture.
Oh, eh, dito mo hawakan sa tangkal.
Para kang thumbnail ko.
Hagot. Oo ah.
Grabe, mahal. Ano na ito?
Ay, video mo.
Oo ah. Kuya, buti ito hindi, ano ay.
Oh, dami-dami nang nalalaglag. Ilang linggo nang nalalaglag. Oh.
Ito hindi naubos ang kuya.
Dapat,
Ngayon lang kaya namunga ng ganang kadami.
ito sa iba ay kung na pinapatuyo.
Ay, pakita mo kay Papa. Dali, pabidyo ka kay Papa.
Ipakita mo kay Papa. Dali, oh, Papa, tingnan mo ang nakuha ni Maloy.
Dito ka lang, huwag ka diyan.
Pinapatuyo yung ano. Di ba?
Anak, dito ka tingnan. Wow, dami han eh.
Pa-picture ka muna kay Mama dito, dali, magpa-picture ka muna.
Halika, pipicturean ka muna.
Huwag mo ibabayan.
Dali mo na.
Palay siguro.
<laughs> Mabigat ay.
Mga mahinog dito, yo.
Dali ka na eh.
Lalo itong isa, mas malalaki itong kabila. Baliw.
Oo, may turdan pa po.
Malapit na yan, sasabi. Ha?
Ay, ito.
Di, balot yan, balot.
Ay, balot.
Wala, ito na, kaya makulo ka ng hayop. Ito yung mga pang pahinugin, kaya malalaki.
Yan mo na lang.
Oo. May nagtuturo. Salit-salit.
Oo, basta sa Sunday ha. Sa umaga ng Sabado.
Kami hindi mo nasisimba.
Sa umaga ng Sabado.
Wala pong bulaklak ang aming halang.
Mahal, tutur ko kayo sa aking halamanan.
Ano nakapaligiran ninyo?
Eh, Kiko Maloy.
Ay, naku, lalayas na. Wow! Where are you going to?
Mahal, tutur ko muna kayo sa halamanan Chayin.
Usapang politika muna. Ay, pag hindi ka sasama sa grupo,
Baka na may video.
Ang buong so.
Ito daw po yung mulberry.
Ano?
Sayang naman kuya itong mga sili oh.
Wala ya. Ba yan naman yung isang taon pa. Ano, kaya
Aba, mahal yung sasakyan mo.
Dahil po ditong siling natutuyo na.
Yan. Yan po yung aming mga nakuhang kamyas. At yung iba po ay binigay ko kay Ate Huya. At siya po ay magluluto din.
Ano gusto niyo? Maasim-asim o ano?
Opo, maasim-asim tatay. Para po yan ang ating pang ano talaga. Hindi na natin lalagyan ng pang-asim. Yan ah. Sinigang sa kamyas. So yan po at nakulo na. Lalagyan na po ni tatay yung isda. Ooh. So yan guys, at kami po ay nag-try ni tatay na yung pong aming ginawang sabaw dyan sa aming sinigang ay yung pong pinaghugasan po ng bigas. Pero po hindi yung unang hugas. Yung unang hugas po ay itinapon ni tatay. Tapos po yung pangalawa na po yung inilagay ni tatay. Yan, tatakpan na po. So yan po, at nailagay na natin yung ating kamyas. So yan po, ipapakuluan na lang natin at saka po natin ilalagay yung ating gulay. So yan po, at atin ang ilalagay yung ating gulay na talong. Hoy!
Ito. Ito yun.
Tingnan mo kagagan. Mani, tingnan mo.
Pati ulam ito, ulam ito pang ilang tao, pang 10 yan, pati gulay.
<laughs> Sobrang dami daw po ng ano namin ng ulam.
Go.
Kami po naman ay lilima lang kakain. Dami ng ulam namin.
Pag naluto yung kamote.
Yan, na rin na po kaming kumain. Lulutuin na lang po itong aming yung talbos ng kamote ah. Tapos po yung talong ay medyo hilaw-hilawin. Oh, yan po ang sabaw.
Dito na kayo mga tilat!
Wow!
Kasi ito, di pa kain nila din.
Tilat! Dito ka na kumain! Abay, huwag sinidya nga hago.
Oh, hago. Hali kayo.
Oh!
Ay, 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 ay.
Oh, pwede halika.
<laughs> Oh.
Ah, wala lima mata ha.
Hali kayo.
Amin lima mata.
Oh, hali kayo ate. Oh, masarap ang sinigang at pulos ano ah.
Oh, napakarami.
Ay, ako sa ating.
<laughs>
Nakanipapay ito yun.
Yan po, talaga namang masarap ang sabaw. Ho, ah.
Baka nagmerienda kayo.
Anak, halika na to, ho, ah. Malaki ang ice. Halika, dali.
Nagmerienda yata sila ka naman ko. Kaya hindi niyo magkakain.
Yan po. At si Maloy, ho, ah. Ang kapartida. Malaking mata.
Bibigyan daw nga pala ni Adyaw.
Happy? Okay?
Ay, sabaw.
Sabi ko, kakain.
Anak, okay?
Ay, ba?
Nahigop nga po.
Ay,
Hipan, hipan, ha? Hipan, anak, hipan. Sige, sige, hip, hihip.
tayo.
Yan, hipan.
Yay, paano yung pag-idlat?
Hoy, malo, ah.
Paano yung pag-idlat, kuya?
Masarap baga. Masarap ang luto, baby ko. Anong masasabi sa luto ng tatay?
O, ba't di pa naman iginanga ito ah?
Ayos!
Ikaw daw ang gana.
Ah, matamis. <laughs> So, yan po. Kain na tayo.
Kumain na kami.
Inipit ko yung laman.
Lolo, ba tayo pigay mo?
Toto, hindi kaya siya matinik na ito, ah.
Nakulo kaya sa amin.
Oh, hindi ko alam masuya na may.
Anak, matinik, ha?
Hindi ko alam na.
Oh, ito ang inyong katumbat din.
Abay, amlat, mamaya ako papasok sa loob.
Kain na, anak. Ano masasabi mo sa mata? Masarap, anak. Lakihan eh. So, yan guys.
Lalagay ko lang pala yung pansit.
Kain po tayo.
Lalagay ko lang pala yung pansit. May lang mamaya. Bukas sa umaga. Ito sa
Ba't ikaw din ng mga bago?
So, yan guys. At talaga namang si Maloy ay ganadong ganado po sa pagkain.
Naglubad na.
Marami pong nakaing sabaw.
Binabanas na.
So, yan po. At yung Mr. Kinakain pa. Ako po ay tapos na.
Ganado.
Yan. Pinagtinikan.
Eh, kaya niya,
Yan po yung pinagtinikan ni tatay ha.
Luglugan mo muna.
<laughs> Yan po.
Ah, oo, gasolina na lalagay.